Ayun, yun. So, good morning. Um, biyahe naman tayo ngayon sa ano, papuntang Bustos, Bulacan. Mag-viewing uh, tayo ng dalawang sasakyan. So, medyo malayo-layo yung biyahe to. So, sana successful. So, samahan niyo ako sa aking biyahe.
Eternity later.
Dito na tayo, malapit na. Dito pa rin tayo sa Plaridel Bypass Road. Pero malapit na tayo sa ano, uh, East West Bank na ano, warehouse. Doon tayo magpo-pull out ng sasakyan. Ah, magbe-viewing ng sasakyan rather. Hindi pa magpo-pull out, viewing pa lang. So, pansin ko lang dito, <clears throat> puro warehouse. Iba-ibang warehouse na ano, mga iba-ibang produkto. Tapos, <clears throat> nasaan na? Tapos karamihan pa palayan. So, viewing ko lang yung sasakyan. Then, eto na, Megaland. Megaland Industrial Park. Yan. Ano kayo, Megaland Industrial Park. So, no I D, no entry. So, maghanap tayo ng I D. So, yun. Ah, uh, nakapasok na ako. So, nalaki ng mga warehouse dito, oh. So, ang palatandaan sa kanya, pagkatapos niyang mega wall na yan, kakanan ka. Yan. Laking warehouse to, laking anuhan. So, ayan, pagkakanan mo, pinakadulo kaliwa. So, yun, dun makikita mo na yung maraming sasakyan. So, ayun sila. So, ayan, ang daming sasakyan. Yung mga nakapark sa labas, yung mga sasakyan na may mga problema siguro. Tapos yung sa loob ng warehouse is yun yung maayos. So, ito yung warehouse ng East West Bank. <clears throat> Dito tayo mag-viewing ng sasakyan. Then pag okay na, na-approve na, pull out na siya. Deliver na siya sa may-ari.
Search ako, Boss Pao. Boss Pao, dito ako.